Hello mga ka-inspired, kamusta kayo? At mga ka-inspired, sa po natin ngayon pag-uusapan natin na mga bagay na pwede mong gawin para hanap-hanapin ka palagi ng isang lalaki. At kung handa na kayong lahat, musta na po tayo. At muli, be inspired! At ang unang bagay na pwede mong gawin ka-inspired upang hanap-hanapin ka ng isang lalaki is huwag mong i-open yung My Day niya. Yan ang unang tips ko sa inyo, bagay na pwede mong gawin upang hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Alam niyo mga ka-inspired, isa yun sa mga dahilan kung bakit iisip-isipin ka ng isang lalaki. So isa dahilan kung bakit siya ay magtataka at hanap-hanapin ka niya. At talaga naman ka-inspired, hindi mo siya masyadong mababalidate sa ganyan. Sapagkat sigurado ako, isa mga dahilan at talaga naman kanyang iniisip kung bakit siya nagmamay day o nag-i-story o nagpo-post social media, sapagkat gusto niyang mapansin mo siya. Or sa mga inaasahan niya ay magre-react ka. Or isi-seen mo yung pinost niya tulad ng My Day niya. Ngayon, kung hindi mo ito isi-seen, diba, kung hindi mo i-open yung story niya or My Day niya, sigurado ako inspired, ang lalaking niyan ay magtataka. Iisip-isipin ka, hahanap-hanapin ka. So yun sa obserbasyon ko at sa sa mga base sa pag-aaral na rin ng iba, talaga naman ka-inspired sapagkat tayo bilang taong nagmamahal, ang gusto natin ay napapansin din tayo ng taong yon kahit pa sa, sa social media. At sa sa mga sikreto, yung My Day, huwag mong i-open yan. Huwag ka rin mag-relax sa mga post niya. Kung gusto mo ng isang lalaki mamiss ka at hanap-hanapin ka, ka-inspire. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para hanap-hanapin ka ng isang lalaki, huwag ka mabilis sumagot sa mga chat or text niya. Yan ang pangalawa, ka-inspire. Alam niyo mga ka-inspired, kapag ang isang lalaki, mabilis mong replyan. Pag palagi ka niyang mabilis kung mag-reply sa chat or text niya, sigurado ka-inspire, hindi ka niyan mamimiss. Magiging sabihin natin low value ka dyan. At hindi ka niya hanap-hanapin. Hindi tataas ang halaga mo, hindi ka niya mas lalong mamahalin. Sayang naman kung ganon. Diba? Kung meron tayong magagawa para mas mahalin ka ng partner mo, kung meron tayong magagawa para mas mahalin tayo ng partner natin, bakit hindi natin gagawin? Diba? Oo, mahal ka niya. Iniibig ka niya. Gusto ka niya. Importante ka, mahalaga ka sa buhay niya. May value ka naman. Kahit pa sabihin natin mabilis ka mag-reply, kahit palagi kayo nag-uusap. Pero, gugustuhin mo ba na hanggang dun lang? Ayaw bang mabaliw sa'yo yung partner mo? Ayaw bang mas lalo kanyang mahalin upang mas malayo siya sa tukso? At hindi kanya ipagpalit sa iba? So yun sa mga sikreto, bagay na pwede mong tandaan, bagay na pwede mong gawin, subukan, i-practice, i-master, upang ang isang lalaki ay palaging hanap-hanapin ka. Huwag kang mabilis mag-reply. Huwag ka agad-agad sumagot sa mga chat niya. Palipasin mo muna kahit ilang minuto o kahit mga ilang oras upang ang lalaki sigurado nga hanap-hanapin ka, mamimiss ka, at mas lalong mararamdaman ang halaga mo sa buhay niya, ka-inspire.
At ang pangatlong bagay na pwede mong gawin para hanap-hanapin ka ng isang lalaki is magkaroon ng positive mindset. Yun ang pangatlo. At sa pinakasikreto ka-inspired upang ang isang lalaki ay mabaliw sa'yo at lagi ka hanap-hanapin. Alam niyo mga ka-inspired na mga kalalakihan, karamihan dyan, di man lahat, pero karamihan sa amin ay malakas. Oo, mga leader eh, mga dapat positive mag-isip. Paano na lang pag yung babae negative? Parang hinihila mo siya pababa. Positive siya mag-isip, tapos negative ka. Eh paano na lang, dapat positibo siya mag-isip, maganda pananaw niya, maganda yung mindset niya, strong mindset siya, positive mindset siya, dapat ganun ka din. Sapagkat kapag ka kabaliktaran yung sayo, malamang sa malamang ay iwasan ka niyan. Imbis na hanap-hanapin ka, baka taguan ka niyan. Imbis na lagi magparamdam sa'yo, baka hindi na lang. Sapagkat magkaiba kayo at nakakairita yan at napaka-toxic niyan. Para sa aming mga positibo na kung mag-isip, dapat magkaroon ka ng positive mindset. So, pag sa magiging inspirasyon ng partner mo upang mas lalo kayo magtagumpay sa buhay, gawin ka niyang inspirasyon sapagkat ang mindset niya ay katulad din ng mindset mo. Magkaroon ka ng positive mindset sa buhay, huwag kang puro drama, huwag puro ka takot, huwag puro hiya, huwag puro negative mag-isip, dapat positive. So, sa mga sikreto upang gustuhin ka ng isang lalaki, upang mas lalo ka niyang pahalagahan, palagi ka niyang hanap-hanapin at maging maligaya siya sa iyo. At ang pang-apat na pwede mong gawin ka-inspired para hanapin ka ng isang lalaki is i-master ang push and pull method. Yan ang pang-apat ka-inspired. Eh, ka-inspired na yung push and pull method. May mga hindi pa kasi nakakaalam niyan. Ibig sabihin niyan ka-inspired yung uh, sabihin natin, ipapakita mo sa kanya na okay ka sa kanya. Ipapakita mo na mahal mo siya, nagbibigay ka ng time. Minsan ibabalidate mo siya. Pagka, pagka sabihin natin, uh, makipag-usap ka, sabihin natin medyo matagal kayo mag-uusap, maglalambing ka, uh, sabihin natin, papakita mong mahal mo siya. Biglang sa isang sa ibang oras o sa ibang pagkakataon ay biglang manlalamig ka, biglang cold ka upang magtaka siya, biglang mag, mag, magpupul ka, 'di ba? Para bang isipin niya, kanina ang sweet nito ah. Kanina ang lambing-lambing nito. Kanina panay paramdam, ang bilis mag-reply, palagi nagme-message. Ngayon, bakit ang tagal isin ng message ko? Bakit hindi hindi naglalambing, biglang naging cold? Dapat ganun. Upang ka-inspire ang isang lalaki mabaliw sa'yo. Kapag na-master mo yan, sigurado ang partner mo, ang asawa mo, ang boyfriend mo, ay palaging hahanap-hanapin. So pagkat ganyan ka, palagi siyang masasabik sa lambing mo, sa oras mo, hahabol-habulin ka niya, ka-inspire. At ang pangalawang bagay na pwede mong gawin para hanapin ka ng isang lalaki is dapat maging masayahin ka na babae na panlima ka-inspire. Kapag ka ikaw ay naging masayahin babae, isa yun sa mga pinakamagandang magagawa mo upang ikaw ay talagang mag magdulot ng kaligayahan sa partner mo at maging matibay kayo. Sapagkat kung kabaliktaran ng pinapakita mo, kabaliktaran ng ginagawa mo, imbis na masayahin ka, lagi ka nakasimangot, palagi kang malungkot, lagi kang nagdadrama, palagi kang toxic, palagi kang nang-aaway, palagi kang nagbubunganga, palagi kang may reklamo, palagi kang may demand, palagi ka na lang ka-inspired, nakabusangot ng itsura mo, talaga namang huwag ganyan. At di ka mabiro.
At di ka mo, di mo magawang ngumiti. Huwag ganyan, di ba? Anong isipin ng asawa mo sa'yo? Anong isipin ng boyfriend mo sa'yo? Ano mararamdaman niya sa'yo? Ano magiging buhay niya sa'yo? Ano magiging sitwasyon niyo kung ganyan ka? Sikapin mo maging masayahin. Oo, ka-inspired, maraming problema, maraming pagsubok, maraming suliranin, marami kang iniintindi sa buhay, maraming responsibilidad. Pero sikapin mo na pilitin mo pa rin humanap ng dahilan upang maging masaya ka, upang ngumiti ka, sapagkat isa lang ang buhay at marupok pa. Bakit mo sasayangin ang buhay mo o nag-iisang buhay mo sa kakasimangot mo? Hindi mo alam kung buhay ka pa bukas o sa mga susunod na panahon. Talaga man dapat sulitin mo ang bawat pagkakataon na maging masaya ka kasama ang taong mahal mo. So yun sa mga sikreto. At kapag nakita niyang ganyan ka, sigurado magiging maligaya siya. Kapag naging maligaya siya, mas lalo ka niyang mamahalin at hahanap-hanapin ka inspired. At ang pangalan na bias pwede mong gawin ka inspired para hanap-hanapin ka ng isang lalaki. Huwag kang paramdam ng paramdam sa kanya. Yun ang pangalan ka inspired. Ang problema kasi sa iba sa inyo, lagi nagpaparamdam, met maya nagpaparamdam, met maya nagte-text, met maya nagchat-chat. Ambis mag-reply kung ano-ano sinasabi, ang haba pa ng message, sunod-sunod pa yung message. Grabe, para kayong, ano, kung tawagay keyboard warrior ah. Para bang nagkatrabaho kayo sa opisina, napakagaling nyo mag-type ah. Diba? Napakabilis, napakasunod-sunod, huwag ganyan. Talaga naman pagsasawa ka ng lalaki, manlalamig sa'yo, magiging low value ka, mawawala ang init ng pag-ibig niya sa'yo, maboboring siya sa'yo, mababagot, at baka maghanap ng iba. Yung pagmamahal niya na dati ay mainit, yung spark na dating napakaliwanag, yung attraction, yung interest baka mawala, baka maglaho, baka bumaba. Huwag kang laging magparamdam, huwag kang laging available, huwag kang laging text ng text, huwag kang laging chat ng chat, send ng send ng message. Huminahon ka, kumalma ka, o kalma. Talaga naman ka-inspired. Ang lalaki mas lalo kanyang mamahalin kapag di ka lagi nagpaparamdam sa kanya. Ang lalaki mas lalo kang iibigin kapag ka uh, na-challenge sa'yo sapagkat hindi ka laging nagsisend ng message. Kapag ang lalaki ay palagi kang iniisip, tumatakbo ka palagi sa isipan niya, laman ka palagi ng utak niya, palagi ka niyang naaalala sapagkat hindi ka laging available, hindi ka lagi nagbibigay ng oras, pansin o atensyon sa kanya o focus sa kanya, hindi ka lagi nagpaparamdam, matagal ka pang mag-reply. Ang isang lalaki sigurado mababaliw sa'yo, papahalagahan ka, mamimiss ka, hahanap-hanapin ka. Sa isang mga sikreto na, na dapat mong malaman upang ang isang lalaki ay palaging ikaw lang ang mahalin niya, ikaw lang ang hanap-hanapin niya. Hindi ka niya ipagpalit sa iba. Huwag mong ipakitang mahal na mahal mo siya. Huwag mo ipakitang sobrang miss mo siya. Huwag mo ipakitang sobrang ka-inspired atat ka sa kanya. Huwag kang needy. Huwag kang clingy. Huwag kang laging atat na atat sa lalaki. Ang lalaki nandyan lang yan. Mag-focus ka sa sarili mo. Mag-self-improve ka. Mag-focus ka sa trabaho mo. Huwag bigay ng bigay ng oras. Huwag kang send ng send ng message upang ang lalaki ay isipin ka at hanap-hanapin ka at mas lalo kanyang pahalagahan at mas lalo kanyang mahalin at magiging maligaya ka ka-inspire.
At ang pitong bagay na pwede mong gawin para hanap-hanapin ka ng isang lalaki is palagi mong respeto ang space niya. Yan ang papito at pinakahuli ka-inspired. Ang problema kasi sa inyo, masyadong demanding eh. Diba? Tapos nagagalit kapag uh, walang masyadong paramdam yung lalaki. Alam nyo, magpaparamdam palagi sa iyo niyan kapag yan ay nabaliw na sa'yo. Paano mangyayari yun pag ikaw yung mismong hindi lagi nagpaparamdam sa kanya? Ang problema, pag yung lalaki, minsan lang mag-message, minsan lang mag-chat, minsan lang magparamdam yung boyfriend mo, minsan lang magparamdam yung asawa mo, yung partner mo, eh ikaw yung nababaliw sa kanya. Kontrolin mo yung emosyon mo. Kaya inspired, mahirap kontrolin ang emosyon. Eh kailangan gawin mo yan para manalo ka sa relasyon. Diba? Para hindi ka niya baliwalain. Para hindi mawala yung init ng pagmamahal niya sa'yo. Pakita mo na okay lang, na, na hindi siya masyadong nagpaparamdam. Pakita mo na kaya mo pa rin maging masaya. Kaya mo pa rin maging kampante, maging chillax, maging relax kapag kahit di siya masyadong nagpaparamdam, kahit matagal siya mag-reply. Dapat ganon. Diba? At palagi mong respeto ang space niya. Palagi mong respeto ang space niya. Sapagkat kapag nakita ng isang lalaki na may respeto ka sa oras niya, pag nakita ng isang lalaki na may respeto ka sa space niya, hindi ka masyadong makulit, hindi ka lagi nagpaparamdam, hindi ka masyadong demanding, hindi ka nangaaway, hindi ka aburido, hindi ka namimilit. Diba? Kapag ganyan ang lalaki, ay kusang mag-e-effort sa'yo. Hindi mo siya kailangan pang sabihan pa. Hindi mo siya kailangan kulitin pa. Hindi mo siya kailangan pakiusapan pa. Hindi mo na kailangan mag-demand pa ng oras niya. Sapagkat ka-inspired, siya na mismo ang magbibigay nun sa'yo ng kusa. Kapag ka ito ay nararamdaman niya, kapag ka siya ay namimiss ka, hinahanap-hanap ka at nababaliw sa'yo. Kaya unahin mo ang sarili mo. Huwag kang laging magparamdam. Mag-focus ka sa sarili mo, sa buhay mo, sa trabaho mo, sa lahat-lahat sa'yo, sa value mo. At ang lalaki, kung hindi man siya laging needy sa'yo, ang lalaki hindi man laging nagpaparamdam sa'yo, ngayon, ang lalaki hindi man sobrang mahal ka ngayon, ang lalaki hindi man sobrang baliw sa'yo ngayon, mababaliw din yan balang araw. Basta maging consistent ka lang sa pinapakita mong mga teknik, sa pinapakita mong pag-uuna ng sarili mo. Mag-self-improve ka, huwag kang lagi magparamdam. Ang lalaki, magugulat ka isang araw, siya na ang baliw sa'yo. Siya na ang lagi nagme-message sa'yo. Siya na ang naghahabol sa'yo. At lagi kanyang hinahanap-hanap na ka-inspired. So mga po, maraming salamat po mga ka-inspired sa pagtapos ng vlog nito. Tapos huwag pong kalimutan na mag-like, comment, share na rin po upang makatulong din tayo sa iba at sa mga hindi pa po nag-subscribe, ay pasubscribe pa mga ka-inspired at click ko na rin po notification bell upang maging updated kayo pag may bago akong upload sa mga gusto magpa-coaching o magpa-advise. Promise lang po sa aking Facebook ay po yung profile picture ko, pakichat lang ako. Ako mismo magre-reply sa inyo. Pag-usapan natin yung problema sa pag-ibig and relationship. Maraming maraming salamat mga ka-inspired. Mag-ingat kayong lahat. Mahal ko po kayo. At muli, be inspired!